Maghihigpit ang customs sa inspeksyon sa mga balikbayan box para hindi magamit sa krimen tulad sa pagpuslit ng droga. Nangangamba naman ang isang grupo sa epekto nito sa tagal ng paghihintay para sa mga padala. Nakatutok si Jun Veneracion. Exclusive!
Dahil sa nadiskubring mahigit walong daang milyong pisong halaga ng shabu sa parcel nitong unang linggo ng Hunyo, muling maghihigpit ang Bureau of Customs sa pag-inspeksyon sa mga balikbayan box. Utos sa mga frontline offices, imbis na buong shipping container na naglalaman ng mga balikbayan box ang idadaan sa x-ray inspection, dapat isa-isa nang ibababa ang mga ito para masuri ng x-ray.
Wala naman siguro masama na i-x-ray man lang natin isa-isa para lang uh, hindi rin maabuso, no? Uh, para sa kapakanan din naman to nung uh, mga kababayan nating O F Ws.
Sa loob ng isang linggo, hindi raw nawawala ng huling droga o kontrabando na nakatago sa balikbayan box, sabi ng Bureau of Customs. Dahil sa problemang ito, kailangan na raw talagang magkahigpitan. Pero nababahala ang mga deconsolidators ng mga balikbayan box sa utos. Kung ngayon anila ay araw lang ang bibilangin bago mailabas sa pantalan ang mga balikbayan box. Pag nagkahigpitan, maaari nila itong umabot ng isang buwan. Kaya sila nakipagdialogo sa mga opisyal ng customs.
Ang kawawa at the end, yung mga consumers, yung mga nagpapadala ng balikbayan boxes.
Kaya bago pa simulan, ay itinigil muna ang full implementation ng utos para pag-aralan. Gayunman, ayon sa customs, kailangan pa ring baguhin ang kasalukuyang proseso ng balikbayan box inspection. Kaya umaapila ang customs ng pag-unawa mula sa mga O F W.
Ang kinakailangan lang talaga namin ngayon ho, uh, to find a way on how to stop uh, itong uh, continuous influx ng mga illegal items through the Balikbayan Box uh, scheme, no?
Sang-ayon man ang grupo ng mga deconsolidators sa pagbabago para hindi magamit ang balikbayan box sa pagpupuslit ng kontrabando. Kailangan nila itong balansihin, lalo't magsisimula na naman ang peak season ng pagpapadala ng mga O F W.
Ang balikbayan boxes kasi vulnerable talaga. But kung mayroong sistema ang bawat uh, consolidator sa abroad, siguro maiwasan yan.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four Oras.